Kung hindi ko alam.
Kumusta na ang nagagandahan kong mga esposa?
Amen.
Sa mga oras na ito, nais ko kayong pasalamatan sapagkat patuloy kayong nakikibahagi sa paghihirap ng aking anak. Nais ko, aking mga anak, na makita ang inyong mga ngiti
Amen.
sapagkat yan ang nagbibigay sa akin ng kagalakan ng aking puso at kalooban.
Mga ngiti. Mga ngiti. Amen. Amen.
Sapagkat nakikita ko kung gaano kasaya ang aking mga esposa.
Amen.
Tunay nga na dapat ko kayong tawaging espesyal na esposa sapagkat nararamdaman ko na hindi ako nagkamali sa pagpili sa inyong lahat. Aking mga esposa, ako'y tuwang-tuwa sa bawat pagsambit ko na tawagin kayong espesyal na aking mga esposa at esposo
Amen. Maraming salamat.
sapagkat ipinakita ninyo sa akin kung paano kayo nakikibahagi sa paghihirap ng aking anak.
Amen.
At nakikita niyo at naririnig sa pagbabasa ninyo ng pasyon. Diyan, nakikita ninyo ang pinagdaanan ng inyong Panginoon, ang inyong kaligtasan, kung paano siya nag, nagbuwis ng kanyang buhay.
Amen.
Kaya aking mga esposa, ako ay nagpapasalamat na muli sa inyong lahat. At nais ko na hanggang sa kamatayan ng aking bugtong na anak at hanggang sa pag, pagkabuhay na muli ng aking bugtong na anak, ay tayo-tayo pa rin ang magkakasama dito sa aking banal na tahanan, na kung saan dito kayo nakikipagtipan sa akin.
Amen.
Pwede ba yon, aking mga anak, na hanggang sa, sa kanyang muling pagkabuhay ay kayong lahat ay naririto at nakikiisa?
Amen. Amen.
Kung gayon, ako mismo ang nagsasabi sa inyo, binabati ko kayo sa inyong katatagan, sa inyong pananalig, pananampalataya at pagtitiwala sa inyong Diyos na kataas-taasan.
Amen. Maraming salamat po. Amen.
Sa darating na pagkabuhay ng aking anak, ako ay mayroong sorpresang ipagkakaloob sa inyo. Ang sorpresang ipagkakaloob ko sa inyo, aking mga esposa, ay tunay na ito ay inyong kalulugdan. Ikagagalak ninyo sa inyong mga puso at kalooban. Sapagkat ako ay nangangako sa inyo, ang pangako ng inyong amang makapangyarihan, kailanman ay hindi mapapako. Ang inyong mga ninanais, aking mga esposa, ay malapit nyo nang makamit. Makakamit ninyo sapagkat nakita ko kayo, aking mga esposa, kung paano kayo nagpapagal upang makasunod sa aking kalooban. Kaya naman, hindi mawawalan, hindi nyo pag-aaksayahan ng panahon. At iyan, ang mga ibinibigay ninyong pagbibigay ng inyong pagpapagal sa aking kalooban ay akin ang papawiin at ito na ay aking ipagkakaloob sa inyo upang makita ninyo na hindi kayo nagkamali sa inyong pinaglilingkuran, na siya ay tapat sa kanyang pangako. At iyan ay aking padadaluyin sa inyong punong lingkod, sapagkat siya ay aking binigyan na ng kapangyarihan upang isagawa niya ang pagkakaloob sa inyong lahat. Ang lahat ng inyong mga hinihingi, aking mga esposa, ay inyo nang makakamit. Kaya nais ko, aking mga anak, Sundin ninyo kung ano ang ipinag-uutos sa inyo ng inyong punong lingkod, sapagkat sa kanya ko ipadadaan ang inyong mga minimithi. Kaya matuwa kayo, aking mga esposa, sapagkat malam-, malapit nyo nang sumakamay ang pagpapala at pangako na inyong amang pinaglilingkuran. Masaya ba kayo, aking mga anak? Maglilingkod ba kayo ng tapat? Hanggang sa kamatayan. Ang kamatayan, aking mga anak, ako, ang inyong ama, ang magbibigay ng buhay. Buhay na walang hanggan. Huwag kayong matakot kung kayo man ay may karamdaman. Dito ninyo matatagpuan ang kagalingan, sapagkat dito ninyo nakakaharap ang inyong amang makapangyarihan. Ano man ang hingin ninyo sa akin ay aking ipagkakaloob, sapagkat ang mga kahilingan niya niyong yan, ako si ako nga ang magbibigay.
Amen.
Ang kaligtasan, ang kagalingan, at kapayapaan, ako si ako nga ang inyong kinakailangan. Kaya aking mga esposa, hanggang sa muli nating pagtitipon dito sa aking banal na tahanan. At inuulit ko sa inyo, aking mga esposa, nawa hanggang sa pagkabuhay na muli ng aking bugtong na anak na nagbigay ng kanyang buhay, hindi siya nagkamali upang makamit ninyo ang kaligtasan. At ito lamang, at maraming salamat at magandang gabi sa nagagandahan kong mga esposa.
Amen.
Salamat, salamat, salamat.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh.
Hawakan kay Ate Flo, bigyan niyo po.
Ano yun?
Hindi na ho, yan na kaagad.
Ano yun?
Ha?
Ay, baka
Ito na po, oo. Yung ginawa natin kahapon. Hawakan mo.
Hawakan mo.
Si sister, si sister.
Hawakan mo. Hawakan mo.
Dito na po kay Ate Venus. Ate, marami po na po kayo. Halika na.
Salamat po, Ama.
Ito po, oh. Si tatay.
Una ko po. Ate, po.
Magtayo man tayo.
Magsitayo po tayong lahat, mga kapatid.
Magsitayo na po. Ayan po ako na. Doon na po kayo, meron na.
Tayo ay umawit.
Ay, meron pa? Ayan. Sa may bag ni ate, ibaba niyo yung bag. Dito ho sa kabila. Tayo na. Doon po kayo.
Babasahin na.
Uh, magsitayo po tayong lahat.
Mayroon pong ano, kakantahin.
Awitin natin ang Narito Ako.